Puntirya ngayon ng tax mapping ng Bureau of Internal Revenue ang mga dormitoryo at paupahang bahay sa Maynila. Ayon sa BIR, marami sa mga dormitoryo ang mga nagpapaupa ng bed space ay hindi rehistrado. Ito ang balita ni Roderic Mendoza.
Hahabulin na rin ng Bureau of Internal Revenue ang mga may-ari ng mga hindi rehistradong dormitoryo, apartment at mga paupahang bahay sa Maynila. Ayon sa BIR, hindi lingid sa kaalaman ng lahat na malaking negosyo ang mga dormitoryo, apartment at mga paupahang kwarto dahil sa malaking populasyon ng mga estudyante sa lungsod. Base sa datos ng BIR Manila, nasa 1,500 na mga dormitoryo lamang ang nakarehistro sa kanila. Sa bilang na ito, lampas kalahati o halos 800 lamang ang nagbabayad ng tamang buwis.
Gusto sana namin yung mga dormitories mag-register because we know maraming unregistered dyan. Yung minsan sa bahay, nagpapaupa, or minsan talagang legitimate na talagang malalaking buildings. So gusto lang namin kumustahin, nakarehistro ba sila? Nag-i-issue ba sila ng resibo sa mga occupants nila? Nagpa-file ba sila ng tama? At ang mas importante, tama bang tax ang kanilang binabayaran?
Ngunit ang problema, hindi madali ang pagtukoy sa mga negosyong ito maliban na lamang sa malalaking mga establishmento. Karamihan umano sa mga pinupuntahan ng mga tauhan ng BIR ay itinatanggi na may paupahan silang mga kwarto o dormitoryo. Kaya't bilang bahagi ng tax mapping, isang raffle promo ang pasisimula ng BIR ngayong darating na Lunes. Bawat resibo mula sa inuupahang kwarto, apartment o dormitoryo ay maaaring magamit upang makakuha ng premyo.
So it doesn't matter whether registered yung resibo isasali o hindi. Maski papel lang siya, maski tissue paper, basta importante nandun ang pangalan ng lessor at ang location ng dormitory or kung saan siya nangungupahan.
Kailangan lamang isulat ang pangalan, address, cellphone number at ang pangalan ng may-ari at address ng inuupahang kwarto, apartment o dormitoryo. Mula 300 pesos na load hanggang 15,000 pesos na cash ang maaaring mapanalunan sa naturang promo. Roderic Mendoza, UNTV News Worldwide.